Hello guys. Magandang magandang hapon. Ngayon po eh pupunta ako ng Bakala. Magpapaload ng aking gagamitin para sa aking libangan sa social media. Ito po, boring ang buhay dito. Tanging aking libangan maliban sa pagtatanim eh, kailangan mayroong internet. Kasi po, kung wala na po, parang napakalungkot ang buhay. Tingnan nyo ang aking kapaligiran. Ayan na. Mga bundok na bato yan. O, di ba? Ayun naman po ang aking job site. Ayan. Ayan po. Lalayo ng mga bahay dito. Itong kalsada ko ito, napakadalang ang dumadaan na mga sasakyan. Yun doon sa main road na yun, yun doon banda. Yun ang maraming sasakyan na dumadaan. Ngayon, ngayong araw, una muna tayo pupunta ng tindahan upang bumili ng load. Ang mahal ng aking load, guys. Alam ba nyo ba, 400 riyal. Sa peso na yan, alam nyo kung magkano? Nasa 6,000 K. Mahal, no? Grabe. Ganyan talaga buhay. Tiis-tiis. Kasi kailangan yan mag-effort para sa aking YouTube at para makasuporta na rin sa iba. Kaya po sinusulit ko na. In God's will na sana kahit pa paano may bumabalik naman po. Tapos mamaya ngayon, ang hapunan ko eh tamis. Yung po malaking kubos dito. Para po yun po ang aking dinner ngayong gabi. Medyo nga nagsisimula na po ang init dito sa Saudi. Kaya ang tindi ng sikat ng araw. Ang oras po ngayon eh 4 o'clock in the afternoon. Pero taas pa rin ang araw. <laughs> Parang alas 12 pa lang. Ayan po, tingnan nyo ang lugar. Walang mall dito. Walang shopping mall. Ayan, may mga sasakyan. May establishmento. May mga shop, hardware. Mga paggawa ng sasakyan. Ayan.
Ito po ay papunta tayo ng tindahan. Ito po yung Mahata Bensin. Ang sabi nila ay gasolinahan yan sa atin. Ayan. Ito po yung tindahan. Wala pong shopping mall. Assalamualaikum, mudir. Fi bataka mobaili 100 riyal itnen. Kam fulus?
كم 30.
Aywa. Okay. Ayan guys, oh. Tingnan niyo, 200 yan. 70. Okay. Aywa. Shukran. Linis guys dito. Tingnan nyo. Wala kang makitang mga plastic. Wala kang makitang mga dumi. Linis ho dito. Grabe. Ayan guys, papunta tayo ng tindahan ng tamis. Ganyan siya kalapad guys, oh. Ganyan siya kalaki, oh. Assalamualaikum. Wahid Sadiq. Wahid, 1 riyal. Ay. Ayan ang pugon niya guys, oh. Oh, di ba? Aywa. Mafi mushkil Sadiq, ana sil video? Mafi mushkil? Aywa. Wahid, aywa.
Kalam saw saw hurma?
<laughs> Samsung mafi. Kalam hurma mu kalas. Mushkil. Aywa.
Huwa kalam ta'al.
<laughs> Ta'al, ta'al, ma kalas. Kalli, kalli hurma, kalli, kalli. Aywa, miya, miya. Ish kalam hada Sadiq, hada tamis?
Tamis, tamis.
Tamis. Aywa. Aywa, tamis. Aywa, ganun siya, guys. So, tingnan niyo. Aywa.
Hada lesh kalam Filipini?
Malum, Pilipini kullu, mala kalam hada kubus.
Kubus.
Aywa. <laughs> Ay, ganun siya, guys. So, ayun, oh, di. Oh, di ba?
Min inta, Sadiq?
Ha?
Min inta?
Name?
Inta, name, name, yeah.
Yesam.
Yesam.
Yesam Tarman.
Yesam Tarman.
Aywa.
Inta Pakistani?
Aywa.
Pakistani, aywa. Assalamualaikum, Sadiq, ah. Yeah. <laughs> Ayan siya, guys. So, oh, di ba? Ayan, ang tamis dito. Sarap kaya niyan. Oh, di ba? Ganon, no? Tapos, kukuha tayo ng plastic. Ilalagay natin, babaliin. Mainit yan. Yan na ang aking panghapunan.
Same same harara Philippine wala
Philippine same same harara. Harara, aywa. Mushkila. Ba, here in Saudi, katir. Philippine,
matar yiji, matar.
Aywa, matar yiji. Matar katir. Matar na number 1, matar. <laughs> Kullu moya. Philippine surrounding kullu sea, kullu river. Aywa.
الحين ما في موية، ما في مطر. مشكلة.
Saudi hada malum. Ma fi same same. In Pakistan, Philippine, Pakistan, same same, ma fi.
Pakistan على طول مطر، مطر.
Matar, same same Philippine, ala tul matar.
زيادة برف ما في.
Aywa, aywa.
على طول برف، على طول برف.
Aywa. Pakistan, kalam Arabi, Urdu, ano?
Hindi, كله أردو.
Urdu, Hindi, kalam sa same same.
Pashto.
Pashto, aywa.
Malum.
Aywa. Inta malum English ya, shway shway, ah? Inta miya miya. <laughs>
Pakistan ما في مكيف، أنا بيت معلوم.
Aywa. House.
ما في مكيف.
Ma fi mukayif.
AC ما في.
Ma fi AC. Very good. Ayan siya, guys. Oh. Ano siya, oh, tingnan nyo, di ba? Oh, ayan siya. Tapos hatiin ko yan. Lalagay ko sa plastic. <laughs> 1 riyal lang. Hada khalas fulus. <laughs> Wala na. <laughs> Wala na yan. Sabi ko, khali, ma fi, ma fi. Baden, baden, khali, khali. <laughs> Yalla, khali, ma fi. Yalla, sil, sil. Mana, ang bait niya, oh. Baden, khali. <laughs> Di ba? Tamis yan, guys. Ayan ang pagkain Arabo. Tapos ilagay na sa plastic. Tapos bibili tayo na adas. Sadiq, في عدس؟ شوية بعدين. مشكل. ايش هذا؟ هذا كل ما في same same عدس؟
فول، فول.
كويس، مية مية.
أيوة، same same، بس هذا شوية.
شوية ايش؟ شوية sweet؟ أنا شوف صديق. ما في مشكلة، أنا أشيل فيديو؟ ما في مشكل؟ هذا كويس، مية مية، same same عدس؟
أيوة، كويس، أيوة.
أيوة، okay. جيب.
كم هذا؟
3 ريال. في 2 ريال؟ 2 ريال.
3 ريال.
At ada <laughs> 3 ريال. Ito po, guys, ang aking hapunan ngayon. Ito po yung sinasabing tamis. Ayan. Ang laki pa rin ito, para kalahati lang <laughs> ang aking pinggan. Ito naman po yung, hindi siya adas. Nakalimutan ko na kung ano po yung sinabi nila. Pero isusubukan ko kung anong lasa dahil ako'y cowboy naman. Saka may saging, dalawang saging at tubig. Ayan. Yan lang po ang aking hapunan. Dahil mahilig ako sa malaking pinggan kasi lahat na, nandiyan na yung kanin, ulam, lahat na para komportable ako kung magkutsara man ako, magkamay, walang nalalaglag kasi maluwag siya. Hindi naman tulad sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi maliliit ang plates. Saka iba ang sistema ng kung kumain doon. Kaya, ayan, tara, kain tayo. Ito, ayon kay Ate Liway, ang narinig ko sa kanya sa kwentuhan, Irani kabus. Sabi yata, kung tama lang ako. <laughs> Ewan ko po. <laughs> Yung parang pagkarinig ko kay Ate Liway. Pero dito, tamis daw po ito. Tamis. Pero may natikman ako, nilalagyan ng soup. Laki, guys, oh. <laughs> Laki. Galing, no?
Simple lang mga pagkain, pero may gumagawa na nga ganito sa Pinas, ginagaya na. Tulad ng mga biryani, may nagluluto na. Ubos, meron na. Bandang, hindi ako nagkakamali, sa Quiapo, Manila, meron. Jamal. Yun yung sinasabi nilang camel, karneng camel. Naku po. Masarap ang, yan ang pinakamasarap na pagkain na karne dito sa Middle East, lalo na yung particular dito sa Saudi Arabia. Dito ka makakita ng mga may okasyon na pitong tao, walo, 10. Ang hinahanda, isang buong kambing na sa harapan mo. <laughs> Sa isang malaking mesa. Nasasayang, ang daming nasasayang na pagkain dito. Minsan hindi nila naubos yun. Naka-attend na ako ng ganong okasyon. Yung sa kabilang area, in-invite ako ng isang taga-national na taga rito. Nasa harapan namin, isang buong kambing na karne. Laki. Ano guys, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you.